Si uh, former Congressman Zaldy Co and uh, isa na sa mga dinadawit na ngayon si Majority Leader Sandro Marcos. Sabi po ni uh, Majority Leader Sandro Marcos, si Zaldy Co ay hindi po isang journalist o truth crusader. Siya po ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya. Huwag po tayong magpabudol sa kanya. Hindi ito revelasyon, ito ay destabilisasyon. Your reaction?
Okay, unang-una, uulitin ko po yung nasabi ko na, ilang beses ko na rin po nasasabi. Ang pinaka-importante, sino man ang may hawak ng katotohanan, sino man ang may hawak ng mga facts, sino man ang may hawak ng ebidensya, ay kailangan ay gawin ito sa tamang forum or fora, sa tamang proseso na under oath. Hindi po pwede yung mga ganyan na mga video-video lang. So ilan pa kaya mga video na yung mga ilalabas nila? Yun po ang ating panawagan. Hindi tayo nakakasiguro ngayon. Ano ang pinaka, ano, what's the whole truth here? At sino-sino talaga ang involved? Gaano kataas ang iaabot o aabutin ng mga ebidensya? Pero kung ganyan-ganyan lang kasi ng mga video, tapos may warrant of arrest na nga. And then kailangan, kung, kung talagang he has the truth, he holds the truth, and nothing but the truth, ay kailangan bumalik na siya dito at uh, panindigan niya at ipalabas at ilabas, ipresenta ng maayos sa tamang tribunal, sa tamang opisina or authority. Yun po ang ating panawagan. Kasi pag mga ganyan-ganyan lang, ano yun, kasi hindi natin maiwasan isipin na meron pang ibang agenda kung ganyan ang style ng pagpapalabas ng mga kanya, ng mga exposés, revelations, disclosures, whether these are the full truth or uh, half truths, or may konting palabok, o kulang, partial or complete truth. Hindi natin alam yan. Ang nagiging impression ng iba is part of an, of an agenda. Yung mga destabilization. Na yun nga po dapat ang mga iwasan natin. Anything outside the constitutional framework, kailangan ay maging maingat tayo. Kasi may mga unintended consequences yan. Napaka-fragile pa po ng ating demokrasya. Kung hindi tayo magiging maingat, nandyan, meron pa tayong saligang batas. Galangin natin ang saligang batas at demokrasya natin. Kung hindi natin susundin yung mga tamang proseso, these are democratic institutions, democratic processes, including our justice system, investigative processes like the I C I, and hopefully, kaagad-agad ay maisabatas nga itong I C A I C Uh, uh, bill para nga yung mayroon ng mayroon tayong mas independent, mas credible, mas transparent, mas powerful na isang komisyon na halungkat sa lahat na yan, na no, na you know, no, walang ano, no sacred cows, walang pakialam kung saan tatama, kung saang opisina, kung, sa, kung sinong personalidad ang matatamaan, ay yun ang dapat na hangarin natin. Hindi yung mga ganyan na mga moves na yan, na minsan nakakaduda. Hindi ko sinasabi na kasinungalingan yung mga sinasabi ni Zaldy Co, na lahat yun ay kasinungalingan. And then, yung credibilidad nga niya is also put into question. Kasi halos wala namang naniniwala na wala siyang natatanggap o natanggap dyan sa mga kalokohan na yan. So prove your, you know, uh, i, ano, uh, pan, pa, you prove what, what you're talking about, panindigan mo ang sinasabi mo, and then uh, you defend yourself in the proper, in the proper tribunal. You put your own defenses, kung kaya mo na maglahad ng defenses mo in accordance with the rule of law, in accordance with the rules of evidence. Hindi po ganyan na patingi-tingi na video na ba hindi natin alam kung sino ang mga nasa likod niya.
Um, based on your um, statements, naniniwala din po ba kayo na posibleng A I ang video?
Hindi po natin alam eh. I cannot, kaya kailangan talaga in person,
Kaya kailangan. Under
under oath. Ang sabihin niya yung pwede niyang sabihin o gusto niyang sabihin. Diba? In flesh and blood.
Ma'am, sabi po ni sabi po ni Majo, siya, si Zaldy Co daw po ang newly crowned um, champion of the D D S.